Alright! Anong bibili nyo dyan?
Ice cream!
Ice, <laughs> ice cream. Ah?
Ah, aha, aha.
Sineryoso niyo. Sineryoso niyo. Anak ng tokwa. Inaabangan ako ng mga players ko. Kasi, naalala nyo ba dun sa isa kong video? Sabi ko, kapag nanalo sila, bawat game, meron silang fifty pesos. So, sa volleyball boys, dahil ako yung coach nyo, no? Makinig, volleyball boys. Bukas, kada panalo ninyo, halimbawa, may dun sa first game, nanalo kayo sa unang laban ninyo. Ilan kayo? Kada isa sa inyo, may tig fifty pesos sa akin. Eh, nanalo sila dalawang game. Meron silang one hundred pesos. Tingnan nyo naman sila.
Wow.
Ayun, oh. Walang iya. Nakaabang. Talagang hinihintay ako.
Oh no!
Saan ako? Saan kaya ako dadaan? Diyos ka. Sige na nga. Ay, nako. <laughs> Ayan na. Oh. <laughs> Ano? Nakaabang kayo, ah. Ah. Ha. Oh, oh, oh. Sige, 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 sige.
One hundred! One thousand!
Talag talagang talagang sineryoso niyo yung sineryoso niyo sineryoso niyo yung tigsi fifty pesos kada game, ah.
Yeah!
Ah. Ah, sige, ganito.
One thousand.
Ah, alam ko naman na aabangan niyo ako eh. Kanina ko pa nga kayo nakikita, parang aligaga kayo. Eh, ah, yan na. Ah, yun.
Yeah!
Eh, meron pang gatas. So kung di nyo po alam, ah, uh, first place po itong mga to.
Yeah!
Yan. Sa volleyball, men's uh, volleyball, men's uh, volleyball, men's uh, category. Ayan.
M V P kami, guys.
Ito po. Sige, pila kayo.
Okay. Pila!
Gusto nyo, nakailang wins kayo?
Tatlo!
Ha?
Tatlo!
Ano tatlo? Dalawa lang. Magkano ang bibigay ko sa inyo?
One thousand!
Ha?
One thousand!
Magkano ba per game kapag nanalo, sinabi ko?
Singkwenta!
Ha?
Singkwenta! Singkwenta!
fifty pesos. O nakailang wins kayo?
One. Tatlo. Dalawa.
Dalawa.
Kasi one hundred, sir!
Anak ng tokwa, naka one hundred pesos sa mga to ah. O sige.
Wow.
Sir.
Ice cream yummy!
Siyempre, siyempre, dahil uh, sinabi ko meron kayong tigwa one hundred pesos, at uh, meron kayong tig fifty pesos kada manalo kayo sa bawat game.
Ah!
Dahil nakadalawang game kayo, eh di pagbigyan, di ba?
Isang da at two hundred.
Ayan.
Iba yung teacher namin na pogi, oh!
Ah. <laughs>
Saka iba talaga yung coach namin.
Gusto nyo ba ng one hundred?
Opo!
Ay, ayaw yata. Sige, uwi na kayo.
Iba talaga. Iba talaga.
<laughs> Ah, sige.
Iba talaga. Iba talaga ang coach namin na pogi. Oo nga.
<laughs> Kayo maingay, baka malaman ng iba. Mahirap na.
Ay, ingit kayo! two thousand na yan.
Oh. So, eto po yung tigwa one hundred nila sa akin dahil uh, nag-bonus naman ako, meron naman akong extra. <clears throat> So, one hundred pesos. Wag na lang kaya.
Ah! Mama!
<laughs> Siyempre, bago sila, bago ko sila bigyan, kailangan magsasample muna sila ng sayaw.
Ala!
Di ba? Ramram, ikaw muna. one hundred, oh.
Ice cream yummy.
<laughs> Rami. <laughs> Ah, pwede na.
Ice cream yummy. Pwede na.
one hundred pesos. <laughs> Oh, ready? One, two.
Ay, may pag-shopee ako!
Oh. Ah, ah.
Ah, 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 ah.
Ah, one hundred pesos. <laughs> Oh, ito. Hey!
Kung kami ay lalaban, umuwi na lang kayo.
Oh. <laughs>
Kami ang mananalo.
Okay, one hundred. Oh.
Maybe this time, and love will never. Hindi ko na alam, sir.
Na, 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 na. Oh, sige, one hundred pesos. Oh, di ba? Easy money. Oh, ready?
Easy money.
One, two, three, go.
Hey! Ice cream yummy!
Yeah.
Ice cream good! Ice cream yummy!
<laughs> Oh, one hundred pesos. Oh, Ethan.
Ice cream yummy!
<laughs> That's good.
Ice cream yummy!
<laughs> Ice cream. Oh, tapos na. Oh, one hundred pesos.
Ice cream yummy!
Ah?
Ice cream good!
<laughs>
Ice cream yummy!
Ice cream good. Oh, one hundred pesos.
Sabay kami, sir!
Hindi. Oh, sige, sige, sabay na kayo.
Ano yun?
Oh.
Hello, madlang people! Hindi, hindi!
Oh, ready? One, two, three, go.
Ice cream yummy!
<laughs>
Ice cream yummy! Ice cream yummy! Ice cream good! Dance yan! Ice cream yummy! Ice cream good!
Tapos, one hundred pesos. So, Anong bibili nyo dyan?
Ice cream!
Ice <laughs> cream.
Barbie!
Ha?
Baon namin.
O, baon, pambaon, ha?
Bili tayo ng ano, bili ng Barbie.
Wag, wag kayo masyadong magastos, ha?
Daw, sir.
Medali na ako na naman.
Sir, kulang.
Kulang, akin na.
Ay, joke lang.
Ah.
Sir,